Pag mga ganitong sistema ng marka na dalawang ulo ng hayop, dito bayawak, sa kabila ibang klaseng hayop naman. Ito ay nagsisimbol ng ano, parang meeting, nag-meet sila dito. So napakagandang bato ito para gawing marker, surface marker. Ngayon, meron siyang letter C, may letter C akong nakita. Saka titingnan natin yung butas niya kung gaano kalalim. Lugak yun din ba di? Tingnan nyo. Parang may space yung ilalim niya. Yan oh. Tingnan nyo. Parang may space yung ilalim nito, ang bato na to. Meron siyang letter C dito. May nakita akong letter C dito. May nakita akong letter C dito mga ka-hunter. Ito mga ka-hunter oh. Letter C. Tapos may dot dito. So susundan natin ngayon yung tinuturo ng mukha na to. Yung tinuturo ng ulo ng bayawak na to. Kung ilang meters papunta dun kung may makita tayong ibang bato. Susundan natin to mga ka-hunter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 meters mga ka-hunter. May nag-iisang bato dito. Ito naman yung formation ng bato na to. Meron naman siyang para siyang muhon. Nakatayo naman siya mga ka-hunter. Pinatayo sadya mga ka-hunter. 12 meters galing dun sa may mukha na bato. Ito naman yung makikita natin. Tingnan natin kung kaya bang anuhin. <clears throat> Hindi talaga mabuwal mga ka-hunter. Positive talaga. So may letter C at saka may dot doon. So possible mayroong rock enclosed to. Possible rock enclosed.
Rock enclosed treasure. Ito namang direksyon. Pag dito naman sa ibabaw yung buong kabuuan niya. Yan, kung anong makikita natin doon.